Nasuko siya kay daw sa iyahang igsuon ang iyahang kaugalingong pamilya o monthly amortization kaysa paghatag o pamaskuhan nila. Nga nung masuko man ka, na dili man na imuhang kwarta in the first place malamang una ko jud sa imuhang igsuo ng iyang pamilya o ang iyang monthly amortization kaysa iyang pamaskuhan na ihatag sa inyo ha kunya ngano man pud magbuot na dili man na imuhang kwarta kung mangita di kag pamaagi na magkaroon kag sarili nimong income para mo kasi kaugalingon nimong pamaskuhan na dili pud ka magsalig sa imong isuon sa ba mga tao kay magsigi nalag, paabot na lag na naa madawat kung maning kamot di kag imo nganong kinahanglan man kamuhulat sa laing tao na mohatag sa imong kwarta or pamaskuhan or whatsoever inahaman ng respons sensibilidad o ilaha man ang kwarta. So kung maning ka kag imuha, then magkaroon kay sarili mga butang na gusto paliton, and then mas fulfilling pa imuha imuhang feeling na naakin na kaysa ikaw sige dawat. Mas lami biya ang feeling na mo hatag kaysa ikaw yung mo dawat. Sa so, tanaw ni mo, valid ba na suko siya sa iyahang igsuon tungod kay giuna sa iyahang igsuon ang iyahang sariling pamilya o iyahang monthly amortization? Ibutang tas comments.